Samantala, mas pinalakas naman ng D S W D ang kanilang suporta para sa mga solo parents sa bansa sa pamamagitan ng isang programa na Program Solo. Kung ano ito at ang benepisyo sa ating mga magigiting na solo parent, tutukan sa report ni Rose Babiera.
Mas pinaigting pa ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang suporta nito para sa mga solo parent sa pamamagitan ng Program Solo o Strengthening Opportunities for Lone Parents. Ayon kay D S W D Spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, ang naturang programa ay alinsunod sa R A number one one eight six one o ang Expanded Solo Parents Welfare Act. Layunin nito na bigyang tulong pinansyal ang mga solo parent at palakasin ang kanilang emotional at social na kakayahan sa pamamagitan ng holistic at technology-aided na support system. Target rin itong mabenepisyohan ng solo parent-headed families na may dalawa hanggang tatlong anak edad dalawamput dalawa pababa. Ang mga kwalipikadong benepisyaryo ay makakatanggap ng isang libong monthly subsidy, automatic PhilHealth coverage, childcare tax exemptions, at access sa education at livelihood programs. Ang programa ay lubos na matutulungan ng mga solo parent at mabibigyan ng kanilang pamilya ng matatag, maginhawa at panatag na buhay. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.